So sa ato pa, ah, pumapayag ang mahal na diwata na kukuha ko ng tubig, no, para uh, ipunas ko sa aking sugat. So, yan. <clears throat> So mapagpalang araw po sa lahat, no. Ah, ito po ako, no, ah, papunta po ako, no, sa ah, mahiwagang balon para uh, magamot yung sugat ko po, no. Ah, hingiin ko sa ating mahal na diwata na sana ah, pagalingin yung sugat ko, no, na sinaksak ng sarili ko pong anak. Kasi uh, wala, nawala siya sa sarili po, no. At inutosan siya ni Gustarte na saksakin po ako, patayin, sabi ni Gustarte, no. So sana po uh, matulungan po ako ng mahal na diwata dito, no, para gamutin yung sugat ko. At sana hilingin ko na makikita ko po yung anak ko at maisasalba ko po, no, sa sama-sama na ginawa ni Gustarte sa kanya. Sana po, ano, ay pagdasal niya na po, no, na, na maligtas ko po yung anak ko. At uh, uh, at mapagaling po ako ng diwata. So samahan niyo na po ako, no, sa para magamot at tulungan ako ng mahal na diwata. Tara na. Ah, so yan po, no. Ah, so samahan niyo na po ako, no. Ah, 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 papunta po ako sa mahiwagang balon. So, yan po, no, ah, wala po akong ibang dala, no. Ah, wala po akong ibang dala na Kundi ah, ah dala po ako ng timba. Yan. At alay na bulaklak lang po. So hindi pa po ako uh, dumidiretso sa mahiwagang balon, no? Baka may nagmamatid, nagmamasid na kalaban dito. So, sana lang po, no? Wala, wala sila ngayon. At ipag, at maayos kong humingi kay uh, mahal na diwata ang aking hiling na ma magamot yung sugat ko. At para ipagpatuloy ko ang pagligtas sa aking anak. Yan. Ayan na. Ah, pupunta na po ako para medyo tahimik dito. Ah. Ah. Yan. Ah, ito. Yan. Ah, dito na po tayo, no. Mahal na. Ah, si mahal na niyo. Ah, mahiwagang balon. Yan. So, so mahal na diwata. Ah. Ah, magandang ah, araw po sa inyong lahat dyan, no? Sa aming mahal na mga mahal na diwata dito sa mahiwagang balon. Ano? Ah. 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 Ah, hilingin ko po sa inyo na sana ah, gali, eh, pagalingin niyo po ang aking sugat, no, na napansala sa aking anak, no, na sinaksak. Sana po ah, magbigay kayo ng pawatid na pwede akong kumuha ng ah, mahiwagang tubig, no, sa balon.
Sana ah uh, so mahal na Diwata, uh, wala po akong ibang alay kundi isa lang bulaklak na aking ialay sa iyo kasi wala po akong uh, nadala na pagkain, no, na chocolate at itlog. Kasi ito lang yung nakita ko sa bahay, yung isang bulaklak na karapat dapat sa iyo. At sana magustuhan nyo ang aking alay, mahal na Diwata. Ah. Ito, mahal na Diwata, ang aking alay para sa iyo ay isang bulaklak. At sana uh, magustuhan mo ang alay na ito. Uh, at ah, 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 sana yan, yan oh, kumukulo, parang kumukulo na, oh. Yan oh. Parang kumukulo na yung tubig, no. Yan. So sa ito pa, ah, pumapayag ang mahal na Diwata na kukuha ko ng tubig, no, para uh, ipunas ko sa aking sugat. So, yan. <clears throat> Nawala! Nawala ang bulaklak guys. So ano kayang ibig sabihin nun? Ba't nawala bigla ang bukat ang bulak na aking inalay sa kanya? Ang ibig sabihin nun, tinanggap niya no, yung alay na aking kaya uh, ibinigay sa kanya. Mahal na Diwata, maraming salamat po no, na at tinanggap mo ng lubusan yung aking alay na sa'yo. So, kukuha na po ako ng tubig no, para uh, ipunas sa aking sugat. So yan. Ah. Timba po ako. Timbain ko dito no. Ito. Ah. Ah. Ito, itong bulaklak na tinanim, no? Ito yun, ah, isan ko, diligan ko, Para mabubuhay po siya. So ito, so ah Diwata. Sana, mahal na Diwata, ah, mapagaling ako ng tubig na ito. Ah, sana basbasan mo ang tubig na ito para mapagaling mo ang aking sugat at napinsala ng aking anak. Ah. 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 Oh. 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 Wow, wala na. Salamat. Ah. Salamat, mahal na Diwata. At nabigyan mo ng lunas yung aking karamdaman. Hindi mo ako binigo, mahal na Diwata.
Ah. Yan. Wala na. Kunti na lang. Ah. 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 Salamat, mahal na Diwata. Maraming maraming salamat talaga na pinagaling mo ako at hindi mo ako pinabayaan. Alam ko mabait ka sa mga taong buong puso at maputi ang kalooban. Maraming maraming salamat po, mahal na Diwata. At sana maligtas ko ang aking anak. Mayroon lang akong tanong, mahal na Diwata. Saan nagdinala yung aking anak at anong ginawa ni Gustarte sa kanya? Ano po? Ginawa niyang tauhan? Paano ko po siya mailigtas? Ano, mahirapan po ako. Parang wala na sa sarili yung anak ko. Gusto niya talagang akong patayin. Ano? Naglalakbay ng malayo ang anak ko. Kasama si Gustarte at mga tauhan niya. Ah. Paano ko po sila mahahanap?
Papunta na sila ngayon sa kaharian ni Gustarte. Okay po. Doon ko sila makikita. Ano po? Sobrang lakas ang kapangyarihan ni Gustarte doon. Hindi po siya matatablahan na kahit ano. Kahit tubig sa balon, hindi siya matatablahan doon. Ayan po no. Ah, okay po. So, ang dapat kong gawin, kapag wala siya sa kanyang kaharian, pwede siyang matablahan ng tubig balon. Okay, ganun po ba? Maraming salamat po, mahal na diwata, sa impormasyon mo. Ah, ako po ay lubos nagpapasalamat sa iyo. Ah, lalakad na ako. Ah. So yan po no. Ah, nagpapasalamat daw ang mahal na diwata sa aking alay no, at tinanggap niya yung aking alay po. Ah. So yan, yung anak ko, ah, ah, nandun na daw sa kaharian ni Gustarte. At malakas ang kapangyarihan ni Gustarte daw no. Hindi daw siya matatablahan ng tubig balon doon kung kapag doon siya sa kaharian niya. So maghanap po ako ng solusyon no, para matablahan po si Gustarte. Ah, so ah ah shout out pala no sa lahat ng mga solid supporters ko dyan na walang sawang sumuporta sa akin at sa mga silent viewers ko. Ah, maraming salamat po sa inyong lahat dyan at shout out po sa inyong lahat at uh, sa mga O F W, ah, magandang gabi po sa inyong lahat dyan at magandang araw kung ano man makikita ang video na to. At nagpapasalamat po ako sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin at kay ah, Tol Bunggarin, ah, Re, ah, Bugarin, Shout out po sa iyo at maraming salamat po sa konting tulong na ibinigay mo sa akin. At uh, kay uh, Dailin Choi, ma shout out po sa iyo, ma'am. At Ma'am Chris, shout out po sa iyo. Uh, kay Maria, shout out po sa iyo, ma'am. Uh, sa lahat-lahat po, no, uh, ng mga solid supporters ko dyan, uh, shout out po sa inyong lahat. So hindi na po ako magtatagal. Uh, uwi muna ako uh, kasi uh, nasabi na ni pamahal natin na Diwata na nandun na daw ang aking anak, no, sa kaharian ni Gustarte, pero hindi sila magtatagal doon kasi lalakad sila ng lalakad at maghahanap ng biktima at iaalay sa kanilang Panginoon. So dito na lang po ako. Maraming salamat sa inyong lahat.